Magla-live sana ako, walang load.
Ha?
Ilalive ko sana yung pagkain natin, walang ano eh.
Walang signal?
Walang signal eh. <laughs>
Hindi ba ninong ka rin kay Suarez dati?
Oo.
Ha?
Di ba ninong tayo sa anak niya?
Yung dati?
Oo.
Ang laki na ng inaanak natin, malaki pa kayo.
Kaya nga, kaya nga.
Nakita mo?
Oo.
Andun na.
Kasama niya?
Hindi mo nakita kasi hindi na nakapakilala. Sabi ko nga, alam mo anak, nung araw baby ka, pakarga kita, hindi mo pa ako narinig. Ngayon malaki ka na, hindi na rin kita narinig.
Oh. <laughs>
Pumunta kami ng birthday niya.
<laughs> Balance na tayo.
Yung birthday ni Suarez, pumunta kami.
Alam ko, ninong ka rin kasi sabay-sabay tayo.
Ninong ako noon.
Ang laki na.
Ha?
Ninong ako.
Nino ka pala doon?
Hmm.
Nandyan?
Kasama pala dyan?
Oo, nasa sasakyan.
Asawa. Yun yung malaking tao, motor yun ah.
Yung sa lalaki, kapatid niya.
Dito lang, kalsada lang. Yung, basta dito lang malapit. Alam mo yung Imarflex? Imarflex to, di ba? Dito lang. Katapat. Dapat paggagawa namin. Binenta na lang namin. Kasi parang hindi angkop siya na tatayo. Parang merong humaharang. Bad ano, bad vibe.
Ganda na ngayon.
Oo, maganda na.
Tsaka bahay niyo.
Ah, bahay na.
Ah, paring Suarez.
Naalala mo yung mga
Andyan pala yung inaanak ko eh. Di ka man lang ano. Bago kasi papasok, dapat nag-aalmusal ka para hindi ka hinihimatay.
Yung motor ko lang yung
<laughs>
Kung ano yun eh.
Ayan, dati.
Ah, pala yan.
Mga panahon. Tara na, siya tayo.
Yan, yung aking kumpare si Master Ed Boledo at si Press <laughs> at si Vice Nodalo. Yan. At si Sergeant Quintero.
May signal na, mahina signal eh, no?
May na, kaya na binidyo ko na lang para may kunting ano tayo. Shout out to sa Philippine Airlines.
Kaya pala, doon lang kagaling ka doon pala.
Pinabalik kami.
Ngayon?
Umikot na kami ng Mendiola, ng Aguinaldo.
Ah, dito.
Pinabalik kami.
Pero babalik pa kayo ngayon.
Stand by muna.
Marami bang tao?
Dami?
Saan yung kasalo na ba kayo?
Umikot kami ng Luneta.
Eh, maraming tao, puno.
Kaya ng anak natin.
Ang laki ah. <laughs>
Laki. Andyan, kasama na yan ngayon.
Ikot kami kanina.
Oh.
Mendiola, Luneta, tas balik.
Ilang grupo na nadala niyo? Luneta lang, wala na iba.
Hmm?
Ilang grupo na dadala niyo? Luneta lang, wala na iba. Sa pang ibang grupo, yun lang.
Wala. Mm.
Ay, meron doon sa EDSA, meron ba sa EDSA? Hindi kayo pumunta doon.
Magsasalubong yun. Magsasalubong yun tatlong grupo na yun.
Nasa yung isa?
Dito sa may ano, sa shrine.
Luneta, EDSA, sa Shrine.
Hmm.
Saan ang tagpuan nila? Sa Shrine mismo.
Mendiola.
Amin. Eh, Malacanang na yun ah.
Hmm. Mag-speech yata doon si Presidente.
Tapos diretso Luneta.
Mag?
Mag-speech.
Oo, gipit siya.
Hmm.
May maraming media.
Alright, mga kasaludo.